Magandang hapon po. Unang sa lahat, ang aming pong taos-pusong pakikiramay.
Salamat po.
Si Sir uh, Alfredo, siya po ay security guard sa Ford Motors, Balintawak.
Opo.
At natagpuan po siya pugot ang ulo.
Opo.
Uh, time ng duty niya po yon.
Opo.
Pero hanggang ngayon, blanco pa rin po yung ating kapulisan kung sino suspect. Meron ho bang C C T V doon sa pinag-duty niya?
Ah, bali sir, sa suspect po, may na-identify na po yung mga pulis po na dalawang katao po.
Ah, meron na.
Opo.
So ano nangyari? Ba't hindi pa rin nasasampa ng kaso?
Bali po, pina-file lang po yung mga evidence po. Bali, by Monday daw po, babalik daw po kami sa presinto para mag-file po.
Yung mga suspect ho ba kasama niya sa trabaho?
Opo, kasamahan niya po.
At meron pong nakalap na ebidensya ang mga pulis na
Base lang po dun sa mga ano po, chat, chat po.
interview? Ah, sa chat.
Opo, tas hindi na po nagpumasok sa ano, sa Ford po.
Kailan po nangyari ito? Uy, Christmas Day pa man din.
Yes po.
December twenty-five.
Yes po.
So duty po siya nung Pasko.
Dapat po pauwi na po siya noon, twenty-five po.
May pasok po yung Ford Balintawak.
Opo, wala naman po silang ano, yung mga holiday-holiday po.
Ah, bukas, okay. So pauwi na ho sana siya kasi the duty siya the, the day before, night shift.
Night shift po.
Opo.
So hindi siya nakauwi.
Ano po, bali po yung operation manager po nila, which is kapitbahay po namin. Pinuntahan po ako sa bahay na sabi po ano, yung mister ko daw po hindi magising-gising. Nandun na raw po yung mga karelyebo pero hindi po gumigising. So sumama po agad ako. Tapos pagdating ko po doon, nakita ko po sa butas ng roll-up, nakadukdok na po yung mister ko. Pero in that time po, hindi ko pa po alam na ano, na wala na po siyang ulo.
Nung pumunta po yung kapitbahay ninyo kasi hindi na po siya umuwi, yun po yung pagdating nyo doon, nakita nyo na po yung nakahandusay po si mister na wala na ulo.
Opo, opo. Hindi po, nakadukdok lang po siya sa lamesa niya po.
Nakadukdok.
Pero hindi ko pa po nakikita na wala siyang ulo.
Oh, di ba may mga C C T V po doon?
Wala po yung ano po, yung pong Ford po, may C C T V po sila pero sira po.
Oh.
Since two thousand twenty-two po ng February pa po.
In the meantime, kausapin natin si Jan Jan, yung witness. Jan Jan, magandang hapon po sa inyo. Alias lamang po ito mga kapatid.
Uh, magandang hapon, sir.
Okay, eyewitness po ba kayo? Nakita niyo po mismo yung pangyari?
Hindi, sir. Actually, sir, nakita ko lang, sir, kasi ako lang po yung unang dumating, sir, kasi ma-duty na nga po.
Okay. Ano pong uh, nakita niyo?
Pagkatok, di kinakatok ko siya, sir. Kinakatok ko sa roll-up, sir. Tinatawag ko siya, sir. Tapos, wala naman pong ano, walang nasagot, sir. Sinilip ko po dun sa butas ng roll-up, sir. Tapos, pagtingin ko, sir, kita ko talaga, sir, wala nang ulo talaga, sir. Nakaupo na lang siya. Tapos, di, napatras ako, sir. Kinabahan ako, sir. Pagkatras ko, sir, nakita ko yung Pinto nung showroom namin, sir, yung plywood, nakakawang na po.
Pero wala ho kayong nakitang ah, possible na mga ebidensya na mga pagtuturo kung sino po yung suspect o wala kayong nakitang suspect na maaring ito nga po yung may kagagawan sa krimen.
Wala, wala po, sir, kasi wala, wala pong tao dito nung dumating na kami.
So ibig sabihin kayo pong una nakakita doon sa victim.
Opo.
Kayo pong unang ah, dumating doon sa crime scene na naka-witness nung anong itsura ng crime scene.
Opo, opo. Opo, opo, sir.
Major Dondon Lapitan ng Q C P D, Quezon City Police District. Major, magandang hapon.
Uh, sir, uh, magandang hapon po, uh, Idol sir, uh, Senador.
Meron na po pala tayong suspect. Dalawang suspect to.
Yes sir, uh, meron na po sir. Uh, actually sir, uh, uh, magmula nung nalaman natin yung mga suspect na yun sir, uh, kagad-agad naman po nag-manhunt yung uh, kapulisan natin.
Ah, nagtatago na po.
Uh, opo sir, uh, opo sir, patay na rin po yung cellphone. Uh, actually sir, yung mga suspect po dyan ay nagtatrabaho rin po sa Ford, uh, sir, Ford Company sir.
Aha. Ano po yung motibo?
Hindi na rin po mapasok sir. Opo sir.
Okay, sige. Ah, ano po yung motive?
Sir, uh, actually sir, uh, umpisa ng first day ng investigation namin, uh, uh, nauna, uh, shooting lang sir or uh, pagpugot. Ngayon sir, nung lumabas sa uh, nilaliman natin yung investigation natin, ay lumalabas pong may nawawalang bolt at uh, pera sa uh, Ford Balintawak sir.
Magkano po yung nawawalang pera?
Sa account po namin sir, more or less uh, three point six million sir.
Wow. Yung nawawalang three point six million, sino po ang suspect doon?
So, uh, yun nga po sir, uh, nag-conduct tayo ng uh, mga initial investigation natin. At uh, yun nga po, lumalabas na yung dalawang suspect na empleyado dyan ay sila po yung uh, posibleng may kagagawan sa pagnanakaw at uh, posible rin pong uh, sila rin yung uh, uh, pumatay sa ating uh, uh, gwardiya na si Sir Alfredo Tabing po sir.
Nang nangyari yung pagkawala ng pera, i- is it the same day na napugutan po ng ulo itong victim?
Opo sir, uh, nawala na rin po yung pera nung araw na yun at uh, actually yung uh, isang suspect natin dyan sir, uh, pumunta pa po rito at inimbitahan natin nung kinaumagahan dito sa ating opisina at uh, nakuha na natin siya ng statement at uh, ang mga cellphone pinasurrender po natin at uh, for cyber uh, uh, investigation. Pagkatapos nun sir, uh, pinababalik po natin sila for uh, lie detector, uh, polygraph pa sir. Uh, at yun po sir, hindi na ho siya lumutang. At napag-alaman rin natin sa kumpanya nila sir, hindi na rin po pumapasok. During our uh, nilaliman po natin investigation natin, through yung mga cellphone na nakita natin sir at uh, minamats natin sa cellphone na ng mga gwardiya sir, kasi kaibigan rin po nila yung uh, suspect natin sir.
So naimatch natin, sir, may lumabas pong isang ah, pangalan na naman at yun po, sir, ay ah, ah, tinutumbok na rin po natin na suspect, sir.
So, so is it possible na baka nakita po nung victim caught in the act yung pagnanakaw and then uh, sinubukan niyang pigilan at naging hadlang siya doon sa uh, pagnanakaw nila at nabuking, kaya ito na nangyari, yung victim ay pinatay at pinugutan pa ng ulo.
Opo, sir, ah, bago kasi mangyari yan, sir, ah, ah, nag-chat yung ah, ah, mga suspect sa kay victim, sir, na pupuntahan dun sa kanyang ah, pinagtatrabahuan at ah, may dadalhin na parang pulutan. Ayun po yung pagkakasabi sa chat, sir. So ibig sabihin, eh, close po yung mga yan, sir, magko-close po na magkakaibigan.
Ah.
Yung gwardiya at yung ah, mga trabador na yan, sir, sa na lumalabas na suspect natin sa krimen, sir. Ifa-file na rin po kasi natin yung case this coming week, sir. Ah, pinapareview lang po natin yung ginawa naming ah, ah, con- case folder, sir, sa ating ah, ah, counterpart sa prosecutor, sir, kasi meron naman po tayong ah, tinatawag na D C Circular ah, zero two, sir. Ah, yan po yung ah, case build-up na tinatawag para tatayo po yung ah, kaso natin at hindi mapapawalang ah, sala yung ah, kung sakaling uh, umusad na po sa korte.
Opo, okay. Okay. Yeah. Yung, yung ulo sir, hindi, yung ulo po sir hindi na-recover at saka yung uh, ginamit na pamputol ng liig ng victim.
Opo, sir. Ah, kasi po, sir, nung kwan na yan, sir, nung araw na yan, sir, ah, yun po, pugot na yung ulo. Kagad-agad naman po naman tayo, sir, nag ah, pa ah, coordinate sa lahat na kung sa pinakamalapit na district natin dito sa Metro Manila at ah, kasama na rin po yung mga kalapit na probinsya, sir, ng uh, ibang region. At yun po, uh, inaalam natin kung merong uh, natagpo ang ah, pugot na ulo. At ah, yun po, sir, eh, wala pong ah, record, sir, na na tag
Ano ra pong ginamit sa sa tansya po ninyo ng inyong mga SOCO investigators yung uh, sa pagpukot ng ulo? Anong klaseng armas?
Ang pagkakasabi lang sa autopsy, sir, uh, sir, eh, uh, cause of death niya po yung uh, sir, parang nasaksak muna, sir, bago napugutan, sir.
Oh.
So matalas na patalim po yung ginamit niya, sir.
As of now, hindi po mabibigay ang pangalan ng mga suspect.
Kasi na, ongoing kasi, sir, yung kan namin, yung pag uh, track namin doon sa isa pang uh, possible na number ng tao, sir, at uh, baka pag uh, kinon kagad namin, sir, ma, yung address, sir, kompromiso po. Uh, since uh, nakumpleto naman natin yung mga dokumento na, sir, ang hinintay pa rin natin, yung isa na lang, yung sa
De, pero, pero alam po nito mga suspect ninyo na sila po'y pinaghanap nyo. Tama, mali?
kung ako nga tatanungin, sir, uh, um, malamang, sir, uh, alam na po nila yung uh, kung sir, yung uh, sila po yung hinahanap natin.
Kaya nga po, alam na nila na sila ay suspect ninyo na hinahanap nyo na po.
Opo, sir, opo, sir.
Tama?
Opo, sir, opo, sir, opo.
At alam na nila na kayo po ay magsasampa na ng kaso against them.
Yes po, sir. Yes po, sir.
So what's holding you up to give us the name of those people na para i-on air namin dito nang sa gayon lumiit ang mundo nila kasi baka meron mga kapitbahay dyan na kung saan sila nakatira o nagtatago, nakita sila at isusuplong sa inyo at o isusuplong sa amin and then we will give that information to you para uh, mapunta nyo sila at maimbitahan.
Ay, opo, sir. Opo, sir. Tama, sir. Opo, sir. Opo, sir.
Why don't you give us those names?
Yes, sir. Uh, bibigay ko po, sir, ang uh, mga pangalan niya, sir.
Go ahead po, sir. What, what are those names po, sir?
Uh, yung isa ko kasi, sir, si uh, nagtatrabaho as barista.
Ano pang pangalan ng barista, sir?
Uh, nagngangalan po si barista, sir, na ating suspect number one is si uh, Jomar uh, Organis, sir.
Jomar Organes.
Opo, sir. Uh, tubong, uh, sir, uh, taga Caloocan at uh, native po sa uh, Bicol, sir.
Okay.
Uh, actually, pinuntahan po namin yan, sir, sa Bicol.
Oh, Bicol. Wala na po doon.
Yung dalawang suspect. Wala po, sir.
Okay.
Uh, nung pinuntahan,
Ilan taon po itong si Jomar, sir? Approximately ilan taon?
nasa edad na rin po ng uh, kanya, sir. Nasa early thirties na rin po, sir.
thirties. Okay. Yung sunod po na suspect, sir, number two suspect,
Opo, sir. Yung number two suspect, sir, at kaibigan rin po nitong uh, barista na to, si Mister Uh, Michael Caballero po, sir.
Michael Caballero. Mga, mga ilan taon po si Michael Caballero?
Driver, sir. Oh. Nasa forties na po yan, sir.
forties. At uh, saan tubo po ito? Tubong ano pong probinsya?
Uh, actually, sir, nakatira yan sa may area lang ng Q C, sir. Uh, at uh, yung kanilang home province rin, sir, ay pareho, sir.
Q C.
Uh, sa Bicol rin po. Opo, uh, taga doon rin po sila.
Bicol din. Okay.
Pinuntahan na rin po natin yung lugar nila at uh, hindi ho natin nakita nung nakarang uh, last two weeks ago, sir, uh, nung pinuntahan ho namin.
Okay. At meron po tayong mga picture nitong dalawa para ma-flash ko po at tayo mananawagan doon po sa nakakilala sa kanila na kapag nakita sila pwedeng i- ibato sa inyo at para mapuntahan nyo at maimbitahan na magbigay ng ano ng interview o salaysay.
Opo, sir. Opo, sir.
Later, sige. Uh, sa ngayon po kami ay taos po nagpapasalamat sa time na binigyan nyo sa amin, uh, Major Dondon uh, Lapitan. Uh, again, kapareho din to ni uh, Colonel Malino ng C I D G sa Region four A.
Opo, sir. Opo.
Magaling, pumunta na agad sila. Magaling kumilos to si Major. Pumunta sa Bicol, Quezon City siya, pero bumiyahe sila ng Bicol para hanapin itong dalawa at hindi lang inabutan doon. Major, you're doing a very good job. Thank you. Keep it up, Major, sir.
Yes, sir. Maraming salamat po, sir. At uh, ina-assure naman natin sa ating, uh, sir, uh, sa ating uh, may bahay ng ating uh, uh, yung maong uh, Sir Alfredo Tabing, sir. At ginagawa ulit namin yung uh, makakaya natin at uh, talagang uh, nagpupursige po ang uh, Quezon City Police Di- District sa pamumuno ng aming District Director, Brigad- uh, Police Brigadier General Rodrigo Emaranan. Uh, actually, sir, kanina meron po kaming S I T G at pinag-uusapan po namin yung mga iba pang uh, dokumento at mga ebidensya na i- i- ilalagay po natin doon sa pagpapile next week.
One of these days, sir, hindi malayo kayo magiging chief P N P. Kayo ni Colonel Malinaw. Magaling. Alam niyo pong ginagawa niyo.
Ah, maraming salamat po, sir. <laughs>
Mabuhay po kayo, Major. Sumasaludo po ako sa inyo, Major, sir. Thank you po, Major Dondon Llapitan, Chief C I D U or C I D U, Quezon City Police District.
Yes.
Mabuhay po kayo, Major.
Yes. Yes, sir. Maraming salamat rin po, sir. At mabuhay rin po kayo, Senador, sir, Idol.
Yes, sir. Itong agency ba tumutulong sa inyo? In fairness.
Opo, in fairness.
Anchuan Security Agency, Raul Domingo, Operations Manager. Magandang hapon po, Mister Domingo.
Hello, sir. Magandang hapon din po, Sir Idol.
Okay. Uh, opo, nakakatuwa naman po itong narinig ko mula sa pamilya ng biktima na hindi niyo raw po sila pinapabayaan, tumutulong na po kayo.
Ah, good afternoon po.
Maganda po ito.
Yes, sir. Yes, sir. As of now po, sir, na uh, minomonitor din po namin yung, yung resulta ng magiging kaso na ginagawa ng mga tropa natin, sir. Isa lang din naman po yung intention namin na sana magkaroon ng magandang resolution yung nangyari nito.
Okay. Opo. Opo, opo. Pero malaking bagay po yun na hindi niyo po pinapabayaan itong pamilyang biktima, unlike doon sa mga ibang agencies na, na, uh, na-enkwentro namin na yung security guard namatay nung on duty siya at pinapabayaan ng agency at ayaw tulungan. Kayo po agad-agad tumulong at pinupuri pa kayo nung uh, pamilya ng biktima. Salamat po ha, uh, Mister Domingo.
Salamat din po, Sir Idol. Salamat po rin po ng marami.
Mabuhay kayong lahat dyan. Lahat kayo dyan sa Anchuan Security Agency, mabuhay kayong lahat dyan, sir. Thank you po.
Ay, salamat po, sir. Salamat po. Salamat po ng marami, sir.
Ayan, doon sa mga security guard, gusto niyo maging security guard. Oh, yan, Anchuan Security Agency. Magaling na security agency ito. Hindi kayo pababayaan. Sakali man dumating yung punto na kailangan na kailangan yun ng tulong, hindi kayo pababayaan ito. Anchuan Security Agency. So, ma'am, dyan lang po muna. At least uh, ito pong pulis natin sa Q C P D, napakagaling. Kalain mo, pinuntahan agad yung Bicol, bumiyahe. Magaling itong mga pulis natin.
Po.
Sige ma'am, from time to time, tututo kami.
Sir, yung sa ano po, yung concern po namin yung sa Ford. Kasi po, sir, wala, wala kaming simpatyang nakuha sa kanila. Actually po, nung nandun po ako sa Ford po, na nung twenty-five po, na alam ko po may, rep- may representative po sila doon. Ang hinihiling ko lang po simpatya sa kanila, sir, makiramay. Wala po, sir. Hindi niya po ako pinuntahan para sabihin na nakikiramay po ako sa pagkawala ng asawa niyo. Wala siyang pakialam. Nandun lang siya, tawa-tawa pa siya. Sabi nga po nung bunso ko, Mama, parang di tayo namatayan dito.
Ma'am, wala pong crime ang pagiging isang bastos.
Opo, totoo po yun, sir.
Wala po tayong may kaso sa isang tao dahil siya po ay uh, bastos, meaning bastos dahil patawa-tawa lang, pangisi-ngisi.
Opo.
Wala po tayong pwede may kaso dyan.
Opo.
Yun nga lang, nakakadismaya at uh, nakakalungkot na merong ganong klase pala mga tao na sa kahalip na makiramay dahil nakapagsilbi naman yung inyong husband sa kanila, Diba?
Opo. Opo.
Nabantayan yung kanilang establishmento at namatay dahil sa pagbabantay sa kanilang establishmento, dapat may kapalit man lang yon, yung pagpapakita ng simpatiya,
Pakikiramay lang po.
Opo, yun po.
pakikiramay, ano ba maitulong namin, nagpaabot ng kung ano man tulong kaya, kaya nilang iabot. Hindi, sa halip pangisingisi, bastos po yon. Eh wala pong crime doon, unfortunately.
Paano po sir yung wala silang C C T V, hindi po ba sila mananagot dyan? Na kapabayaan po nila yon para rin, para na rin po sa mga natirang security guard na nandoon, para po protection din po nila.
Now, depende na lang yan, tinawagan niyo na ba yung Quezon City? Kasi depende po sa isang sa, sa syudad kung yung pagkakaroon ba ng C C T V sa lahat ng business establishment sa isang requirement.
Kasi po nung twenty, di ba po wala po silang C C T V? Nung twenty-nine po ura-urada nagpakabit po sila agad ng C C T V.
Nung namatay na po yung tatay ko.
Saka silang pakabit.
Opo.
Doon po, saka lang po sila nagpakabit po.
Kasi alam ko may mga syudad na ni-require ang lahat ng business establishment, may ordinansa na kailangan magpakabit ng C C T V. Now, kasama ba din Quezon City? Ma- napakasakit nga po yun. Sabi niyo pangisingisi at ngayon ayos, ayaw tayong kausapin.
Opo.
Again, wala silang violation doon sa batas. Yun nga lang, nakakasama ng loob. At least, alam na ng tao na kung anong klaseng business establishment itong Ford Balintawak. Matatandaan ko dati-rati nung yung sasakyan ko ay Ford. Dito kami nagpapa-service. So, sasab-
Napakalaki po nila sir na ano, na kumpanya po. Pero ang guard po nila isa lang po sa gabi. Tuting po na napaka high-end po ng mga sasakyan nila at may alam naman nila na may pera doon. Hindi sila nagpadagdag ng guard. Holiday pa po,
Tapos holiday pa
holiday pa.
holiday pa po.
po nung araw na yun.
Pag gusto ko bumili ng Ford, hindi na ako pupunta sa Ford Balintawak. At kung magpaparepair ako ng kotse ko, hindi na ako magpapa... Dati-rati nagpaparepair ako dito, Ford Balintawak eh. Nung kotse ko at that time, Ford Expedition. Eh, ngayon, hindi na ako magpaparepair dito. Uh, knowing na ganun pala silang klaseng uh, mga tao dyan sa Ford Balintawak, base po sa kwento ni Missus Mister Joseph Timtiman, O I C Inspection Division ng Quezon City B P L O. Magandang hapon po, Mister Timtiman. Sir.
Yes, sir. Good afternoon po.
Okay. Uh, meron ho ba kayong ordinansa sa, dyan sa Quezon City B P L O na required ang lahat ng mga business establishments na magkaroon ng C C T V operating at all times?
Yes, sir. Yes, sir.
Meron po?
Uh, actually, yes, sir. It's a Quezon City Ordinance and the uh, Department of Public Order and Safety po ang nangangasiwa sa pag-check ng mga C C T Vs. Included na rin po sa inspection namin ang pag-check ng mga C C T V. Kailangan po lahat yan ay functioning at all times.
Okay. So sa kaso po ng Ford Balintawak, Uh, hindi po nagpa- meron silang C C T V, kaya lang po hindi nagpa-function for more than a year na, hanggang sa meron pong napugutan ng ulo ng security guard nila na wala kasing C C T V.
Oh.
So uh, hindi nakita doon kung yung actual na pagkapugot at yung actual na pag uh, uh, sagawa ng krimen ng mga suspect at nung uh, yung pong uh, pamilya ng biktima ay makipag-usap sa kanila, tumatanggi at uh, bastos pa raw ayon po dito sa pamilya ng biktima.
Opo.
So paano po ito? May violation sila, hindi nagpa-function ka ng C C T V. Meron ho bang sanction manggagaling po sa Quezon City B P L O?
Meron po yan na mangyayari po na first and primary, early, checkin po natin ng permit. I-endorse po natin sa public and, public order and safety. Meron po yung tinatawag na security clearance kasi doon. Yun na po yung sa C C T V ordinance.
Since February twenty twenty-two na po. Ngayon po, na alam nyo na since February twenty twenty-two, wala po silang C C T V. Meron ho bang p- pwede maipataw na penalty dito?
Ah, uh, ano po yan, i-refer po natin agad kay sa ating butihing hepe. Siya na po ang mag-ano po ng mga papataw na sanctions.
Yung sa ating butihing hepe, sir, eh, wala bang ginawang pag-inspeksyon si butihing hepe uh, dito sa Ford bago ho nabigyan ng renewal ng license itong si Ford uh, Balintawak? Kasi since twenty twenty-two pa po.
Aba, oh, hindi pa natin na-areahan kasi ang lugar na yan.
So, but anyway, sige po. Since ito po ay nasa police blotter na nawalang C C T V since February twenty twenty-two, nagkaroon lang ulit ng C C T V noong meron na napugutan on Christmas Day.
Hmm.
So, meron ho dapat parusa ito, tama?
Nga po, isasangguni po natin sa public order and safety, nasa kanila po yung mga technicals po.
Okay, sige po. Mm-hmm. So, gusto, tututukan po namin to, sir. Pwede ba balikan nyo kami sa Monday, sir? Mag-report kayo sa amin para gusto ko malaman kung ano pong parusa ang pinato nyo rito. Yung hindi pagkakaroon ng C C T V na doon po sa nakalagay sa inyong ordinansa na dapat merong C C T V ang lahat business establishment sa Quezon City at functioning.
Sige po, eh, magsasangguni rin po ako sa aming ano, legal
Opo, ayan, sige po.
para ma-sure po natin kung ano yung mga ano, kaukulang penalty.
Salamat po, Mister Tim Timan, sir. Magandang hapon po, sir.
Sige po. Good afternoon po.
Thank you, sir. Ma'am, ganun naman muna.
Opo, opo.
Sige, um, wala tayong magagawa kung yung isang tao bastos. Unfortunately, wala tayong batas against a person who's being bastos.
Opo.
Pero ang kagandahan nito, ma'am, kahit papaano, yung agency nyo na importante na tumutulong naman pala.
Opo, tumutulong po.
At magaling po, swerte kayo, yung investigator sa katauhan po ni Major Dondon Lapitan, Chief ng C D O Q C P D, napakagaling po.
Opo.
Tututok na lang po kami at babalitan namin kayo. Salamat po, ma'am.
Opo, salamat po sir.
Okay po. Salamat po, sir.
Sir, thank you.
Salamat.